Grabe yung nangyari sa mga manok natin mga kabakyard, oh. Pagising ko ngayong umaga, magpapakain sana ako. Ito na yung naabutan ko. Ayan, nawala na yung isang paa nung sisiw natin na isa. At yung dalawa naman, wasak yung kanilang butchi. Pero buhay pa naman silang dalawa. Yung isa, wala na, balahibo na lang mga kabakyard nakita ko. Itong isa lang ang walang sugat. Hindi ko alam mga kabakyard kung aso or pusa or daga ang kumana sa kanila. Kasi kaninang umaga may nakita kong aso dito eh. Pero hindi ko sure kasi hindi naman makakapasok ng aso dyan. So ngayon mga kabakyard, gamutin natin yung may mga sugat natin na sisiw. So ito yung igagamot natin. Lagay natin dito kasi yung sprayer nito hindi na gumagana. So ayan. Sana makasurvive yung dalawang to mga kabakyard. Malala rin yung ano nila, yung sugat nila. Pag kumakain sila mga kabakyard, nalalaglag yung pagkain nila kasi butas na yung butchi nila eh. Ayan oh, pag umiinom oh, lumalabas din yung ininom nila. So ito na lang yung balahibo mga kabakyard. Ayan yung ebidensya. Doon siguro sila sa may bandang gilid din ano mga kabakyard. Ayan oh. First time lang nangyari sa akin to mga kabakyard. Two years na ako nag-aalaga ng manok. Ngayon lang nangyari to. Nanakawan kami ng mga breeder tapos ito naman sa mga sisiw. So ngayon mga kabakyard, lipat ko muna sila dito sa ano, sa ibang kulungan para safe. Paghiwalayin ko muna mga kabakyard yung may sugat tsaka itong walang, walang, may, walang sugat. So ito yung dalawang may sugat natin mga kabakyard.
So, ito mga ka-backyard, oh. Ayan, oh, grabe mga ka-backyard. Wasak na wasak talaga yung nangyari dito. Makakasurvive pa kaya to mga ka-backyard? Ayan, oh, lumalabas yung kinain niya. Pasintabi po sa mga nanonood na kumakain mga ka-backyard. So ngayon, lala-, sprayan lang natin to ng ano, ayan, ayaw pa gumana. Ayaw din gumana nung pinaglagyan kong sprayer.
Shit. Ayaw pang gumana.
Buhos na lang natin mga ka-backyard para maiwasan ma-infection. Ayan, buhusan natin yung sugat. Grabe. Labas na yung kinain.
Grabe. Grabe to, oh.
Ayan o, kitang-kita yung kinain niya mga ka-backyard. Lumabas na. Makaka-survive pa kaya to mga ka-backyard?
Ko alam mabubu kung mabubuhay pa to eh.
Grabe, ang tindi ng ano. Siguro daga ang tumira dito eh. So, ito naman yung isa mga ka-backyard oh.
Ito labas na yung ano, oh.
Wasak din yung ano niya, pero mas matindi yung nauna.
Grabe.
Mas matindi yung isang itim natin na kinain yung butchi, pati yung sa may ano, tanggal yung balat. Siguro nga mga ka-backyard, malaking daga ang pumasok dyan eh. Kasi kasyang-kasya ang daga dyan sa butas ng steel matting eh. Kung aso naman mga ka-backyard, hindi niya mapapasok yun kasi maliit naman yung butas. So ayun mga ka-backyard, ilipat na lang natin sila ng kulungan muna. Kasi baka balikan sila nung umano sa kanila eh. Tumira sa kanila eh.
Ko alam kung makakasurvive pa yan.
So ayan. Paiinumin natin to mga ka-backyard ng antibiotic, no? Para hindi ma-infection yung kanilang sugat.
So, ayan sila mga ka-backyard. Ito wala naman siyang sugat. Itong dalawa, wasak yung butchi nila. Pero pa itong isa malakas, malakas naman siya. Ito. Kahit butas yung butchi niya. Ewan ko lang kung makasurvive yan mga ka-backyard. So, ayan. So, update ko kayo mga ka-backyard kung makakasurvive tong dalawang, ayan, winasak yung butchi. So, hindi ko alam mga ka-backyard kung ano ba yung kumana sa kanila. Kung aso ba or pusa or daga. Hindi ko alam kasi wasak talaga yung katawan ng iba nilang kasama eh. So, sana makasurvive sila. So, ayan lang muna mga ka-backyard. And don't forget to like, subscribe, and click the notification button. Salamat sa panonood mga ka-backyard at i-update ko kayo kung anong mangyari dito sa ating mga alagang hayop. So, ayun lang mga ka-backyard. Maraming salamat.